Mga kasama, tama na sa taong manggigipit sa ating kalaban sa politika! Tama na sa mga tao na walang ginagawa kundi pakulong ang mga taong kalaban sa politika! Ibalik natin ang tunay at isang pamilya ng ikalawang distrito ng lalawigan ng Batangas! Magandang gabi sa inyo lahat! Mga kasama, maraming, maraming salamat sa inyong pagpunta rito. Ipakita natin sa ating panauhing padangal ang pagkakaisa ng bawat isang taga rito sa bayan ng Bauan kung gaano natin kalaki ang pagmamahal ng isang tunay, malaya at ikangang isang makabuluhang gobyerno sa ating bansang Pilipinas. Ipakita natin! Mga kasama, ay huwag na huwag niyong kalilimutan ang kapartido namin. Ano? Senator Imee Marcos! Senator Camille Villar! Senator Pia Cayetano! Yan, huwag natin kalilimutan. Malapit na hong dumating ang ating panauhing pandangal. Ako hindi na magsasalita ng marami. Ano? Ah, tinatanong ninyo, Manang, tinatanong niyo kung anong kwento ng mansanas at bayabas. Ang sabi o,
Bayabas, no to mansanas. Sino mansanas?
ganito yan. Ang sabi ko, hinahamon ko ang aking katunggali. Huwag na niyang pahirapan ang mga kakampi ko sa politika. Huwag niyang gipitin, huwag niyang ipakulong, huwag niyang ipa-disqualify. Hinahamon ko siya na dito sa entablado kami magdebate, magkaroon ng argumento. Ang sabi ko, ibigay niya sa harap ng tao kung ano ang kanyang nagawa, kung ano ang kanyang ginagawa, at ano ang gagawin niya. At ako, sasabihin ko sa tao kung ano ang aking ginawa, kung ano ang aking ginagawa, at kung ano ang aking gagawin sa mga susunod kong panunungkulan. Kailangan ibalik natin ang tamang politika sa ikalawang distrito ng lalawigan ng Batangas. Ibalik natin na huhusgahan kami ng mga naharap sa bayan kung ano ang aming ginawa, kung ano ang aming ginagawa, at kung ano ang aming gagawin. Hindi yung pananakot, hindi yung pagbibili sa boto at karapatan ng bawat isa.
Pilipino. Ay mali ang kuha. Hindi ho nakuha ng isang siya daw ay magaling na abogado. Hindi daw siya makikipaglaban at makikipagdebate sa akin dahil hindi daw siya, hindi daw kami magkaparehas. Siya daw ay abogado at ako'y hindi abogado. Ay hindi naman legal issue ang aming pagdidebatihan, kundi yung aming accomplishment at kung ano yung aming plataforma de gobyerno. Ay ang problema, mahinang umunawa. Ay bobo! Masama ng ugali! Bobo pa? Ay may sabi ho, aba, ang kapal-kapal ng kanyang mukha! Doon pa, Orte! Ay siya naman ay hindi pwedeng pumarehas sa akin dahil ako ay mansanas at siya ay bayabas! Aba, ay nung una ho ako ay napikon, pero napagtanto ko, aba, tayo muna. Mansanas siya, bayabas ako. Ay huwag ho natin kalilimutan na ang nasusugat ang nagdala ng kasalanan mana sa atin ay dahil ng demonyo na nagkatawang ahas, kumuha ng bunga ng mansanas, iniabot kay Eva, pinakain kay Adan, at yan ang nagdala ng sugat ng kasalanan mana sa sanlibutan. Pero huwag kayong mag-alala! Ito ang inyong lingkod, si Bayabas. Si Bayabas ang magsisilbing panglanggas sa sugat na ginawa ng mansanas na kasalanan mana sa ating bawat sanlibutan. Mga kasama, you know, Manang, you know ang sinasabi ng aking katunggali. Kaya mga kasama, narito na ang hinihintay ng bayan ng Bauan, ang ating minamahal, ang pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Sara Duterte!